What's up, what's up, mga kaubers? Yan na putag uma, mga kaubers. Sa atong uma nga bagnuton. Anong layo kayo ang gipalit? Eh tagam, tagsaramanhi. Bagnot kayo. So mga kaubers, nindayo ko dre. <laughs> Dayo ko sa uma. Ah, kung unsay mahimo dre ah. Mora pod. So mga kaubers, sana tirada to dira. Ngita tag mayohon dre, mga kaubers, no. So balak init kayo. Di naman taganahan ang manig uma, mga kaubers. Ahay. Pamilyaran dool. <laughs> Layo mo kayo kung dool lang yun kung uma, mga kaubers. Tagadlaw jud ko ni anhion. So, ayo nya tumatag init ulan, adi gyud manhi. So karon naganahan maganhi, so manhi. Ara gana-gana na gyud siya, mga kaubers. So agit mahimo dira, mananap. Saon man ni. So, okay, let's go yapon ta, mga kaubers. Banat yapon ta. Balag tagsar ta man ni. So, mangita tag mayohon. Let's go. Ha? Oh yeah, let's go. Nakakita jud kog maayohon, mga kamovers, no. Nakahagdaw ko og kakao. Hello, mga kamovers. Ah, panudan. Ba? So, dapat harvest ang gamay, mga kamovers. Oh, di ba? Natay dungag-dungag, mga kamovers. Tara, mga kamovers. Di ba? It's kayo. Thank you kayo. Adi bunga diri ay hinog. So, matik yung mga kamovers. Ito na lang harveston, mga kamovers. Para natay mabuwad. Para natay trabaho sa papa dito ba? Nasa ibuwad-buwad. Di ba? Ani tirada diha. Aray ko. Oh. Ha? Kakuha ta, mga kamovers. Ba? So let's go. Buak din ta, mga kamovers. Dali na to ni kay hapon na pod. Dali ra kayong adlaw. Mananap. Dali ra kayong adlaw, mga kamovers. Grabe. Murag bag-og, murag katong gahapon, murag karon ra. Bag-o pa bitaw nag hapon. Grabe rong adlaw, mga kamovers. Grabe rong panahon, mga kamovers. So bilis talaga. Ay nako.
Yes, nakatigom ko gamay, mga kamovers. Oh, di ba? So, let's go. So yun nga, mga kamovers, naka man ako sa kong mayuhon nga nakitaan. <clears throat> Wala ko nakuha, mga kamovers, oh. Gamay nga himabaw sa sako kakao, mga kamovers. Manalang nako mabaligya gamay. Ah, naraman na natin panood-an. Ha? So, ano lang, lingaw-lingaw alam nito, mga kamovers. Di kita mo kan. Lingaw lang ito ah. Ha? Gihimo na nato tanan. So murag yapon na nagsugod. So please ga kuanta sa una. Diba? So mara na, mga kabers, mara na kuha, mga kabers. Gamay. Aman na lang. Diba? So let's go. Uli na ko kay hapon na. <sighs> Salamat. <sighs> Salamat, uma. Balagbagnot kay ka. Love you.